Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning mga idol. Ito naman po si Idol. Diyo po si Idol. Nag-walking po si Idol dito sa Corniche. Magandang, magandang, magandang umaga po mga idol. Nagpapapawis po ng kaunti at kinakailangan pong magbawas po ng kolesterol sa katawan. At medyo po na edad na si Idol, kinakailangan po ng exercise talaga. Inaanyayahan pala po namin kayo mga idol sa aming bakery. Dito po kami sa Sharjah mga idol. Alnud. Backside po kami nito ang Kuya Pip Bakery, Manqusha Cafeteria mga idol. Puntahan niyo po ang aming bakery. At talaga pong matitikman po ninyo yung aming mga pinagmamalaki mga tinapay. Napakarami po namin mga klase ng tinapay sa Kuya Pip Bakery. Lalong-lalo na po yung pinagmamalaki namin mga idol, ang malunggay pandesal ni Kuya Pip. At saka po nga pala yung aming ordinary pandesal. At talaga pong ang smooth na smooth at talaga pong suwabing-suwabe ang lasa. Tayo niyo po mga idol, no? Puntahan niyo po yung aming bakery nang masubukan po at matimusan ninyo ang aming pong pinagmamalaking mga tinapay. At saka po yung mga variety namin, mga pagkain. Naroon na po ang klase ng lahat na pagkain pampinoy po mga idol. Kaya inaanyahan po namin kayo mga idol na bisitahin niyo po yung aming bakery. Nagdi-deliver din po kami. Meron din po kami noon. Ang number po namin, 056-8448-129. Inuulit ko mga idol, 056-8448-129. Message lang po kayo sa WhatsApp. At kunin po yung Manqusha Cafeteria kung gusto niyo po magnoon. At magdi-deliver po kami. At para pong matikman po ninyo ang aming po mga pinagmamalaking mga tinapay doon sa Kuya Pip Bakery. At saka po mga pagkain po. Naroon na po lahat ng klase ng mga pagkain at saka tinapay. Talaga pong para lang po tayo nasa Pilipinas mga idol. Kaya ano pang inaantay niyo mga idol? Bisitahin niyo po yung aming bakery nang matimusan at masubukan po ninyo ang talagang pampinoy na tinapay. Dito lang po kay Kuya Pip. Inaanyayahan po namin kayo mga idol na tangkilikin po natin ang sariling atin mga idol. Hanggang dito na lamang po mga idol. Inaasahan po namin ang suporta po ninyo mga idol na suportahan po natin ang sariling atin mga idol. Maraming maraming po salamat sa suporta po ninyo. Inaasahan po namin ang pagpunta po ninyo sa aming bakery. Maraming maraming po salamat mga idol. God bless po sa atin lahat mga idol. Maraming maraming po salamat. God bless.